Sa likod ng mga nakakatawang videos at nakakatuwang mga eksena sa YouTube ay isang lalaking may makulay na kwento ng buhay. Si Joel Villanueva Mondina na mas kilala sa internet bilang Pambansang Kolokoy. Isa siyang Filipino-American content creator na patuloy na nagpapasaya sa milyong-milyong Pilipino sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang makulit na estilo ng komedya at mga family vlogs. Ipinanganak noong 23 ng Hulyo 1979 sa La Union at lumaki sa Baguio. Si Joel ay lumipat sa Estados Unidos noong 1994 kasama ang kanyang pamilya. Ang kanilang paglipat ay dala ng pag-asang makamit ang mas maayos na buhay. Ngunit gaya ng maraming Pilipino sa abroad, hindi naging madali ang kanyang naging landas. Nang maglaon, nahanap niya ang kanyang tinig sa digital na mundo sa pamamagitan ng YouTube. Taong 2011 na magsimula siyang gumawa ng mga videos, ngunit opisyal na binuksan niya ang kanyang channel noong Agosto 29, 2013. Sa simula, simpleng pagpapatawa lang ang layunin ni Joel. Wala siyang inaasahang papatok ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, dahil sa likas niyang galing sa pagpapatawa, lalo na sa kanyang karakter bilang isang Ilocanong tatay, nagsimula nang makilala at sumikat si Pambansang Kolokoy. Ang kanyang mga viral na content tulad ng Ilocano Tatang at Buelta ay nagbigay aliw at saya sa mga manonood. Hindi lang siya basta nagpapatawa, kundi ipinapakita rin niya ang kanyang tunay na pagkatao bilang ama, asawa at kaibigan. Ang pagiging totoo at relatable ng kanyang mga videos ang dahilan kung bakit umabot sa mahigit 2 milyong subscribers ang kanyang YouTube channel at daan-daang milyong views. Ngunit gaya ng sinuman, may mga hamon din siyang hinarap. Noong 2022, inamin niyang hiwalay na sila ng kanyang asawa na si Marites Mondina matapos ang 20 taon ng pagsasama. Bagaman mabigat, pinili niya magpatuloy at ipagdiwang pa rin ang buhay kasama ang kanyang mga anak. Ipinakilala rin niya sa publiko ang kanyang bagong inspirasyon, ngunit nilinaw din niya na ang ilan sa mga ito ay bahagi lamang ng kanyang content. Bilang isang content creator, hindi maikakailang malaki na ang naabot ni Pambansang Kolokoy, hindi lamang sa kasikatan kundi pati na rin sa pananalapi. Tinatayang may net worth siya na umaabot ng milyong dolyar bunga ng kanyang sipag, tiyaga at kakayahang sumabay sa uso ng social media. Sa kabila ng tagumpay, nananatili siyang mapagpakumbaba at nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya. Sa huli, si Pambansang Kolokoy ay isang halimbawa ng isang ordinaryong Pilipinong ginamit ang kanyang talento sa tamang paraan. Ipinakita niya sa kabila ng mga pagsubok at kabiguan sa buhay, may liwanag pa rin naghihintay basta't hindi sumusuko. Isa siyang patunay na ang saya ay maaaring manggaling sa simpleng bagay, sa ngiti ng pamilya, sa tawa ng mga kaibigan at sa mga kwentong totoo at bukal sa puso. Bagamat kilala si Pambansang Kolokoy bilang isang sikat na YouTuber at content creator, hindi rin siya nakaligtas sa ilang kontrobersiya na naging usap-usapan sa social media at mga balita.
Isa sa mga pinakamalinaw na kontrobersiya sa buhay niya ay ang kanyang paghiwalay kay Marites Mondina, ang kanyang misis sa loob ng 20 taon. Noong Agosto 2022, inihayag niya ang kanilang paghiwalay na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanilang mga taga-subaybay. Marami ang naguluhan at nagtanong tungkol sa dahilan ng kanilang hiwalayan. Walang malinaw o opisyal na detalye mula kay Pambansang Kolokoy tungkol sa eksaktong dahilan kung bakit siya iniwan ng kanyang asawa. Tulad ng marami sa mga personal na relasyon, ang hiwalayan ay madalas na resulta ng iba't ibang komplikadong dahilan na hindi palaging inilalabas sa publiko. Madalas, ang mga ganitong bagay ay may kinalaman sa personal na pagsubok, pagbabago ng mga pangangailangan o hindi na pagkakasundo na nagbunsod sa desisyon ng hiwalayan. Sa simula ng 2023, ipinakilala ni Joel ang isang special someone na si Gladys Guevarra sa kanyang mga video. Nagdulot ito ng usap-usapan kung totoo ba ang kanilang relasyon o bahagi lamang ito ng content. Kalaunan, nilinaw niya na ito ay bahagi lamang ng kanyang mga video at hindi tunay na romantikong relasyon. Naging dahilan ng pagkadismaya ng ilan ngunit tinanggap naman ng karamihan bilang bahagi ng kanyang pagbibiro. Noong Agosto 2022, inamin ni Joel na minsan ay nagsisi siya sa paggamit ng alias na Pambansang Kolokoy. Bagamat naging daan ito para siya'y makilala, may mga pagkakataon din daw na nararamdaman niyang hindi ito angkop o nakakasira sa imahe niya bilang isang seryosong content creator at ama. Bagamat may mga kontrobersiya, nananatili pa rin si Pambansang Kolokoy bilang isang matatag na personalidad sa mundo ng social media. Pinipili niyang harapin ang mga pagsubok ng bukas at may pag-asa, kaya't patuloy siyang tinatangkilik ng marami. Sa kasalukuyan, ang net worth ni Pambansang Kolokoy ay tinatayang nasa $4 million hanggang $5 million o humigit kumulang 220 million pesos. Ang yaman niyang ito ay bunga ng kanyang matagumpay na karera bilang YouTuber, social media influencer at negosyante. Mayroon siyang higit sa 2.14 million subscribers at mahigit 348 million views sa kanyang channel na Pambansang Kolokoy. Ayon sa mga pagtataya, ang kanyang buwanang kita mula sa YouTube ay nasa pagitan ng $1,362 at $1,866 na nagiging $16,347 hanggang $22,395 taon-taon. Bilang isang kilalang influencer, siya ay may mga kasunduan sa iba't ibang brand at kumpanya na nagdadagdag sa kanyang kita. Nag-aalok din siya ng mga personalized na video messages sa pamamagitan ng platform na Cameo kung saan ang presyo ng bawat video ay nagsisimula sa humigit kumulang 1,300 pesos. Siya ay may mga luxury cars kabilang isang Ferrari at nakatira sa isang marangyang bahay sa Santa Maria, California. Mula noong Hunyo 2024, ang kita ni Pambansang Kolokoy mula sa YouTube ay patuloy na tumaas. Gayunpaman, ang mga numerong ito ay hindi pa opisyal at maaaring magbago depende sa mga bagong impormasyon at developments.
Si Pambansang Kolokoy ay isang halimbawa ng tagumpay sa digital na panahon. Sa pamamagitan ng kanyang talento, sipag at pagiging tapat sa kanyang mga taga-subaybay, napatunayan niyang posible ang tagumpay sa mundo ng online content creation. Ang kanyang patuloy na paglago sa kita at yaman ay patunay na kanyang dedikasyon at kasikatan sa industriya. Sa kabila ng tagumpay ng kanyang nakamit bilang isang kilalang YouTuber at content creator, dumaan sa mga pagsubok si Joel Villanueva Mondina o mas kilala bilang Pambansang Kolokoy. Ngayon, mas pinipili niyang ituon ang kanyang pansin sa mga personal na proyekto at higit sa lahat sa kanyang pamilya. Bagamat hindi na kasing dami ng dati ang mga videos na kanyang inilalabas sa kanyang YouTube channel, patuloy pa rin siyang nagbibigay aliw at saya sa kanyang mga taga-subaybay sa pamamagitan ng mga family-oriented na content. Ang mga ito ay nagpapakita ng kanyang pagiging ama at pagmamahal niya sa kanyang mga anak. Sa gitna ng pagbabago sa kanyang buhay, nananatili siyang bukas sa pakikipag-ugnayan sa kanyang mga tagahanga at patuloy na nagbabahagi ng mga kwento at karanasan na nag-uugnay sa kanya sa mga manonood. Sa personal na buhay naman, matapos ang kanilang paghihiwalay ng kanyang dating asawa, mas binigyang pansin ni Joel ang pagpapalaki sa kanyang mga anak. Pinapakita niya sa publiko ang kanyang dedikasyon bilang isang ama at ang kanyang pagnanais na matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Bagamat hindi pa niya opisyal na ipinapakilala ang kanyang bagong kasintahan, binanggit niyang masaya siya at maayos ang kanilang samahan. Sa kabuuan, ang kasalukuyang buhay ni Pambansang Kolokoy ay nakasentro sa pagtutok sa pamilya at sa mga personal na proyekto. Bagamat nabawasan ang kanyang online presence, nananatili pa rin siyang inspirasyon sa maraming Pilipino sa pamamagitan ng kanyang pagiging totoo at ang pagsusumikap na maging mabuting haligi ng tahanan.